Hello mga boss, ang gagawin pala natin ngayon ay isang electric fan. So ang issue nito, umuugong lang yung kanyang motor, hindi umiikot yung kanyang LC. So yun bale ang kanyang problema. So ang gagawin natin ngayon mga boss, bubuksan natin para malaman na natin kung ano yung kanyang problema. So buksan na natin mga boss. Kapag pala ganyan yung problema ng isang electric fan mga boss, ang nagiging problema dyan yung kanyang bushing or shafting. Ayan, aalisin natin yung kanyang takip mga boss para ipakita ko sa inyo na panigurado mabigat tong kanyang LC. Iikot natin mga boss, ayan. So kung napansin nyo, ayan, mabigat yung kanyang ikot. So possible na bushing nga yung problema nitong electric fan na to. So hindi na natin ito try mga boss kasi nga baka masunog pa yung kanyang motor. Gawin na lang natin, bubuksan na natin to para maayos na natin. Papalitan natin yung kanyang bushing or yung kanyang shafting. So bago yan, kung bago pa lang kayo sa channel na to, huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe at paki-hit na rin yung bell icon para sa susunod na mga video gagawin natin, ma-notify kayo. Ayan mga boss, bubuksan na natin tong electric fan para malaman na natin kung ano nga ba yung kanyang problema. So sabi ko nga, kapag ganyan yung problema ng isang electric fan, kapag umugong yung kanyang motor na ayaw umikot yung kanyang LC, i-check lang natin yung kanyang bushing or shafting. Ayan mga boss, so bubuksan din natin yung kanyang motor para malaman natin, makita natin yung kanyang shafting tsaka bushing, kung alin ba doon yung kanyang problema. So bubuksan lang natin to, ayan, tatanggalin natin yung kanyang tornilyo sa kanyang motor.
Ayan mga boss, tatanggalin na natin yung kanyang shafting. So dahan-dahan lang yung pagtanggal, baka yung motor may mahilang mga wire. So base naman dito sa kanyang bushing sa harapan, okay naman yung kanyang bushing. So possible ang problema dito yung bushing niya sa likod, yung dito. Ayan o, mahigpit yung kanyang shafting. Dumikit na yung shafting dito sa kanyang bushing dito sa likod. So possible ito nga yung nagiging problema, yung bushing niya sa likod. So base sa nakikita nyo mga boss, ayan, ayaw matanggal yung kanyang shafting. Napakahigpit, ayan. So medyo mahirapan tayo dito. Ang gagawin na lang natin dito mga boss, tatanggalin natin yung kanyang gearbox para hindi na tayo mahirapan sa pagtanggal nitong kanyang shafting dito sa motor. Tatanggalin natin tong kanyang gearbox, ayan. Ito yung paraan pala mga boss para halimbawa dumikit yung shafting dito sa kanyang bushing, ayaw matanggal tong kanyang shafting. So ang paraan dito, tatanggalin natin yung kanyang gearbox. Ayan mga boss, tinatanggal na natin yung kanyang gearbox para lumabas yung kanyang shafting. Yun ang purpose natin dito, kaya tinatanggal natin yung kanyang gearbox. So kung napansin nyo, natanggal na natin yung kanyang gearbox. So ito yung kanyang shafting. Ayan. So dahan-dahan lang mga boss, baka yun na nga mahila yung kanyang mga wire ng kanyang motor. So kahit na maayos natin tong kanyang bushing, hindi rin natin mapapaandar tong electric fan once na nasira yung kanyang motor. So kailangan dahan-dahan lang para malayong masira yung kanyang motor, lalo na sa pagdating sa trouble na ganito, pagpalit ng bushing. So kung napansin nyo mga boss, ayan, nilagyan muna natin na lang yung kanyang shafting. Ngayon gagawin natin, kukuha tayo ng pampukpok mga boss para dito sa kanyang shafting. So ganyan lang, pupukpukin lang natin yung kanyang shafting para lumabas. So kung napansin nyo mga boss, lumabas yung kanyang shafting. So ganun yung paraan para matanggal natin tong shafting dito sa kanyang motor. So sana nakakuha kayo ng idea mga boss, kasi kung hihilahin natin yan, pilit natin hihilahin yung kanyang shafting. So matatagalan tayo, posible pa mga boss, matatamaan pa natin yung kanyang motor sa paghila. So mas magandang gawin, pupukpukin na lang para matanggal. Ngayon, sunod na gagawin natin, after natin matanggal tong kanyang shafting dito sa kanyang motor, i-check natin tong kanyang shafting kung meron bang hukay.
So base sa nakikita ko mga boss, wala naman siyang tama, okay naman yung kanyang shafting. Ngayon, ang gagawin natin, after natin may check yung kanyang shafting na ayan, wala namang problema yung kanyang shafting. So okay itong kanyang shafting. Ngayon, i-check natin yung kanyang bushing. So i-check na natin mga boss. So i-check natin ngayon mga boss yung kanyang bushing. So panigurado itong bushing dito sa likod niya may tama na to mga boss, sira na to. Kasi yun na nga, napansin nyo, nung tinatanggal natin yung kanyang shafting, mahigpit yung kanyang shafting, ayaw matanggal sa hila. So ginawa natin, pinukpok natin yung kanyang shafting, tinanggal natin yung kanyang gear case hanggang sa natanggal natin yung kanyang shafting. So ayan yung kanyang bushing, ayan. So gagawin natin dyan mga boss, tatanggalin natin yung kanyang bushing para mapalitan na natin ng bago yung kanyang mga bushing. So pagtanggal dito, sandali lang naman yung pagtanggal dito sa kanyang bushing. So ipapakita ko sa inyo kung paano magtanggal ng bushing. So ang pagtanggal dito sa mga bushing, ingat lang kasi yung kanyang motor baka merong mahilang mga wire. So ingat lang sa pagtanggal sa kanyang bushing. Ayan, ang gagawin na natin ngayon ay tatanggalin na natin tong kanyang bushing. So ingat lang yung kanyang motor, baka merong mahilang mga wire. So pagdating sa pagtanggal ng bushing mga boss, iniingatan natin yung kanyang motor. Baka madali yung kanyang motor sa pagtanggal natin nitong kanyang mga bushing. So ayan, iayusin lang natin yung kanyang pwesto para matanggal natin tong kanyang bushing. So alam nyo naman pala yung kanyang mga wire nitong kanyang motor, napakanipis yung kanyang mga wire. So kailangan doble ingat din yung pagtanggal dito, baka madali natin yung kanyang motor. So ang paraan ko dito sa pagtanggal ng mga bushing ng electric fan mga boss, ganito. Kanya-kanya naman tayong mga diskarte dyan pagdating sa ganitong trabaho, tayong mga technician. So ako, ganito yung paraan ko mga boss para matanggal natin yung kanyang bushing. Gagamit lang tayo ng screwdriver na flat. Ayan. Ang gagawin natin dito sa screwdriver na flat, itututok lang natin dito sa kanyang bushing. After natin maitutok mga boss, pupukpukin natin tong screwdriver para matanggal yung kanyang bushing. So tignan nyo mga boss. Yun mga boss, kung napansin nyo, natanggal yung kanyang bushing. So ganun yung paraan natin pagdating dito sa mga bushing, kung paano tanggalin. So sana meron kayo nakuhang idea mga boss kung paano magtanggal ng bushing pagdating dito sa mga electric fan. So kung nakikita nyo, ayan, maluwag na yung kanyang bushing. So talagang may tama na tong bushing na to mga boss. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin, kukuha tayo ng mga bagong bushing para mapalitan na natin tong mga bushing.
So ito mga boss, ito yung kanyang mga busing na ilalagay natin. Ayan, bagong bago pa. So papalitan na natin pala tong dalawa para sigurado na lang tayo para walang back job. Pati dito sa harapan niya, papalitan na rin natin ng bagong busing. Mas better na mga boss kapag magpapalit na tayo ng dalawang busing. Although isa lang yung sira sa kanyang busing dito sa electric fan, better na kung dalawa na yung papalitan natin. Mura lang naman itong mga busing, so kayang-kaya ng customer. So after natin mapunasan tong kanyang lagayan ng kanyang busing, ngayon ilalagay na natin tong bagong busing. So ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng bagong busing at kung paano ito i-lock. Ngayon, ilalagay na natin tong lock nitong kanyang busing. So, ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng lock ng mga busing pagdating dito sa mga electric fan. Marami dito kasi mga boss na mga beginner nahihirapan pagdating dito sa paglagay nitong lock nitong kanyang busing. Ngayon, ipapakita ko sa inyo sa madaling paraan paano ilagay tong lock na to. So, meron tayong gagamitin dito para mailagay natin tong lock na to. So ito nga pala yung gagamitin natin na gagamitin pang lock dito sa kanyang busing. So pwede rin naman na tubo mga boss, kahit tubo lang. Basta importante lang naman dyan yung magsakto dun sa kanyang housing nitong kanyang busing. So tayo mga boss, ito yung gagamitin natin kasi nakasakto naman tong gamit natin dito sa bahay nitong kanyang busing. So ganyan lang, pupukpukin lang natin. Ayan. So tapos na mga boss, nailock na natin tong kanyang lock nitong kanyang busing. So ganun lang yung paraan para hindi kayo mahirapan pagdating dito sa lock nitong kanyang busing. So sana meron kayong nakuhang idea mga boss kung paano maglagay ng lock nitong kanyang mga busing. So after natin mailagay yung isang busing mga boss, yung dito naman sa kabila, tatanggalin na rin natin tong busing niya para mailagay na natin yung bago. So gawin na natin mga boss.
Ayan, tatanggalin na rin natin yung isang busing niya na luma. Ayan. So kung napansin nyo, ayan, napakadali lang tanggalin. So sana sa paraan na ganyan mga boss, kayong mga beginner, meron kayong nakuhang mga idea kung paano magtanggal ng busing. Ngayon, papalitan na rin natin tong busing na tinanggal natin na bago. So ilalagay na rin natin tong bago para maibuo na natin tong electric fan. So ganoon rin yung gagawin natin kung paano ilagay itong lock nitong kanyang busing. So itong lock niya, ayan, ilalagay na rin natin. So ganoon din yung gagawin natin mga boss, tulad dito sa kabilang busing. Gagamitin rin natin to, ayan. Tapos pupukpukin lang, ganoon lang kasimple mga boss. Ayan, no. So sa mga hindi pa nakakaalam, ayan, ganyan lang yung paglagay ng mga busing at pagtanggal ng busing sa mga electric fan. So sana kahit papano meron kayong natutunan dito sa ating mga video. So kung meron man, sana kahit papano huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-hit na rin yung bell icon para sa mga video gagawin natin ng mga bago, ma-notify kayo. Sa parting iyon mga boss, dun sa pag-subscribe nyo sa ating channel at share and like, sa parting iyon, sisipagin pa tayong gumawa ng mga bagong video sa ating channel. Marami pa akong gustong i-upload dito sa ating channel mga boss na mga bagong video. So sana kahit yun lang yung mapambawi nyo sa akin, yung share and like, subscribe dito sa ating channel. Para yun na nga, sa madaling salita, sisipagin pa tayo na mag-upload. So ngayon, ayan, ibabalik na natin yung kanyang motor. Bubuuin na natin tong electric fan. So ulitin ko, dahan-dahan lang yung pagbuo, baka matamaan yung motor. Ayan, ilalagay na rin natin yung kanyang shafting. So bubuuin na lang natin yan mga boss, wala na tayong gagawin, yun na lang yung gagawin natin yan kasi napalitan na natin yung dalawang busing. So itong electric fan na to, ang naging problema niya, yung kanyang busing. So ngayon, bubuuin na lang natin to para mapaandar na natin.
Ayan mga boss, tapos na nating mabuo tong kanyang motor. Ngayon, itatry natin, tignan natin kung iikot na ba tong kanyang shafting. So, ayan, ipe-plug natin. Ayan yung kanyang power cord. Isasaksak natin dito sa outlet. Ayan, naka-plug na yung ating power cord. Ngayon, switch natin. Tignan nyo yung kanyang shafting, kung iikot ba yung kanyang shafting. So, kung napansin nyo, ayan mga boss, umaandar na yung electric fan, okay na siya. So, ganun lang yung pag-repair sa mga umuugong na motor na ayaw umikot yung kanyang LC. So, dalawa lang yung nagiging problema doon, either na bushing or yung kanyang shafting pagdating sa ganun na bagay. So, base sa nakikita natin, malakas naman siya. So, meaning niyan, okay yung kanyang capacitor. Walang problema yung kanyang capacitor. Ayan, oh, malakas lang siya mga boss. Okay na okay itong ginawa natin. So, bale, naging problema lang talaga dito yung kanyang bushing. Ngayon mga boss, ang gagawin natin, ilalagay na natin tong kanyang LC, bubuuin na natin. So, gawin na natin. Ayan mga boss, tapos na natin mabuo tong electric fan at tapos na rin natin malinis. So ngayon gagawin natin, itry natin yung speed niya, yung 1, 2, 3. Ayan.
Gago!
Yun mga boss, so ganun lang yung pag-repair sa mga electric fan na umugong lang yung kanyang motor na ayaw umikot yung kanyang LC. So dalawa lang yung bagay na nagiging problema dyan, either na yung kanyang bushing or yung kanyang shafting. So sana meron kayo natutunan na naman dito sa ating video kahit papano kayong mga beginner. Kung meron man, huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe sa ating channel mga boss at i-hit yung bell icon para sa susunod na mga video ng upload natin, ma-notify kayo. So hanggang sa muli mga boss, maraming salamat.
Peace.